O ngayon, baliktarin na naman natin. Paano, Attorney Yang, kung pumirma na kami sa kasunduan, pumirma ako sa kasunduan na magbabayad ako ng utang, o basta meron akong kailangang obligasyon na gawin, o kaya mag-exchange kami ng properties ng kabilang partido ayon sa kasunduan, nagpirmahan na kami sa barangay. Paano ko po babawiin o itatanggi itong kasunduan na napirmahan na namin kung ang sinasabi mo, Attorney Yang, ay may kaparehong puwersa at epekto na ito ng final decision ng korte? Kung ang kasunduang ito ay may kaparehong puwersa at epekto ng final decision ng korte. Ayon sa Section 418 ng Local Government Code of the Philippines sa ilalim ng Republic Act 7160, ang isang partido na pumirma ng kasunduan ay maaaring mag-reject, i-reject, i-refuse o i-repudiate ang isang kasunduan sa loob ng 10 araw mula sa petsa ng kasunduan. Sa makatwid, meron kang 10 araw na i-reject o i-refuse o i-repudiate mo ang proposed settlement ninyo sa barangay. Tanong, ano ang implikasyon nito, Attorney Yang? Ang implikasyon nito ay yung taong nag-reject o nag-refuse o nirepudiate niya o tinanggihan niya yung proposed settlement o yung pinirmahang settlement, hindi niya tinatanggap yung mga terms na napagkasunduan ninyo. At ito ay maaari nang dumiretso sa korte. Tanong, maaari ko bang tanggihan, i-reject o i-repudiate ang kasunduan ng ganun-ganun lamang? Ang sagot ko dyan ay hindi. Dahil ayon sa Section 418, maaari lamang ma-reject, ma-repudiate o matanggihan ang kasunduang pinirmahan ninyo sa lupon kung ito ay may kalakip ng tatlong grounds. Okay, ano-ano ito? Una, ito ba ay may panlilinlang? O ito ba ay may kalakip na karahasan? O ito ba ay may kalakip na pananakot? Kung present ang isa sa tatlong grounds na yon, kung merong karahasan, kung merong panlilinlang, o kung merong pananakot, ang gawin nyo lamang ay mag-fill up kayo o mag-file kayo ng repudiation sa lupon. Meron pong repudiation form or Katarungang Pambarangay form number 16. Hanapin nyo lamang po yung form number 16, KP form number 16, at i-fill up nyo po yung repudiation form na yon. Ano ang nakalagay sa repudiation form number 16? Okay, nakalagay doon na meron kayong maayos na kasunduan or matiwasay na kasunduan. Merong mga partido doon, may pinirmahan kayong kasunduan, at ano yung mga terms doon, ano yung dahilan kung bakit mo nire-reject ang kasunduan at bakit mo nasabing ito ba ay may kalakip na panlilinlang, o ito ba ay may kalakip na pananakot, o ito ba ay may kalakip na karahasan at bakit mo nasabi yon? Tanong, ano ang implikasyon ng pag-repudiate mo? No? So, kailangan within 10 days makapag-repudiate ka, ma-file mo yung repudiation form within 10 days mula sa petsa ng kasunduan. Tanong, anong implikasyon nito? Ang barangay ngayon ay mag-i-issue na lamang ng certificate to file action para makapag-proceed kayo sa pagsampa ng kaso sa appropriate courts. Tanong, paano kung hindi po ako nakapag-repudiate or hindi ko po ni-reject o hindi ko po tinanggihan, hindi ako nakapag-file ng repudiation form within 10 days mula sa petsa ng kasunduan? Ayon sa Korte Suprema, sa kaso ng Sebastian versus Nang noong April 22, 2015, ang hindi pag-repudiate o pag-reject ng kasunduan within 10 days mula sa petsa ng kasunduan ay deemed, shall, ang wordings pala ng Supreme Court ay shall be deemed as a waiver to challenge the amicable settlement or yung kasunduan nyo on the ground of yung sinabi ko kanina na panlilinlang, pananakot, o karahasan, or fraud, violence, or intimidation. Isa din sa kadahilanan ng Korte Suprema sa kaso ng Galuba versus Spouses Oreta na kailangan itong mga partidong to sa kasunduan, dapat harapin nila yung consequences ng amicable settlements, kung saan kung papayagan pa ang mga kaso na kinakwestiyon ng amicable settlement na hindi naman nire-repudiate ng kabilang partido ay magko-congest lamang, magdadagdag lamang sa congestion ng court dockets. Kaya ito ay isa sa mga rason kung bakit makapangyarihan ang kasunduan na pinirmahan sa Barangay Lupon. So tandaan nyo kung gaano kaimportante, paano mo gamitin ang kasunduang pinirmahan ninyo, at kung kayo naman ay ang kabilang partido na kung saan nakaranas kayo na although pumirma kayo sa kasunduan, kayo naman ay nakaranas ng panlilinlang, karahasan o pananakot, ito din ay inyong remedyo kung papaano nyo mare-reject, mare-repudiate o maitatanggi ang kasunduan. Always remember, God is blessing us so we can be a blessing to others. This is your friendly neighborhood Attorney, Attorney Yang.